Alas singko y medya kasudma kan magsikad ang mahiwasan na checkpoint sa Libon, Albay. Sa mga intersection na ini, puminosisyon ang tropa kan Albay Police Provincial Office, Highway Patrol Group Bicol asin Philippine Army. Wala too na para kan otoridad na palawog asin paluwas sa banwaan na nagresulta sa pagkaka-impound kan onseng motorsiklo asin pagkakadakop kan trenta y sais na delingkwenteng driver. Kadaklan sa mga nasampulan mayong plaka, bakong rehistrado ang motorsiklo asin mayong driver's license.
Ay, ang pinaka-role po namin dito ay uh, i-check po natin, inspect natin yung mga motor vehicles, particularly po ito mga motorcycles na walang mga, asiguraduhin po natin na meron sila dala-dalang mga registration at may da- mga driver license po sila.
Limang checkpoint ang sabay-sabay na ipiglatag sa banwaan. Sigun kay Provincial Director Police Colonel Fernando Cunanan Junior, ang operasyon parte kan Joint COMELEC Checkpoint and Anti-Criminality Campaign, Anti-Carnapping Operation asin implementasyon kan COMELEC Gun Ban asin kan Republic Act forty-one thirty-six. Para sa direktor, ini man ang saindang lakdang ngani makurtar na ang naglalangkaw na insidente nin panggagadan sa nasambit na banwaan kung sain pinakahuring biktima si punong barangay Alex Repato kan barangay San Jose Libon Albay na pinagbabadilgadan matapos na magsunad kan sa iyang Certificate of Candidacy kan Lunes.
Isa po ito sa paraan para masupil natin ang kriminal dito sa munisipyo ng Albay. So kasama po natin ang uh, uh, H P G at sila po yung primary uh, agency, uh, unit ng P N P sa pag-check po ng mga vehicles na unregistered, yung mga may violations. At uh, that way po, no, mabawasan po natin yung mga pakalat-kalat ng mga motorsiklo na ginagamit sa kriminalidad.
Siring kan mga residente sa banwaan, lao man kan opisina kan COMELEC na matuldukan ang election-related violence sa indang nasasakopan na lugar, magin sindaman kaya an may takot naman. Apwera kaya kay Repato, enot ng binadilgadan kan Agosto twenty-two ang top-notcher kagawad kan barangay Nugbo, Libon Albay na si Relly Mata, na ikinadamay man kan agom kaining si Alfredo.
To secure the peace and order ng munisipyo and also yung mga tao na nandito mismo sa munisipyo. Also the filing of C O C ongoing. So masecure din natin yung security ng mga candidates.
Asigurasyon kan P N P apwera sa checkpoint, padagos man giraray ang saindang pakikipagtabangan sa ibang otoridad sa ginigibong mga lakdang sa pagsuysoy sa mga kagibo ngani matawan ng hustisya ang mga biktima.
Sana ngayon po, sa nangyayaring laging may checkpoint, sana sumunod na sila. Irehistro na nila lahat ng motor nila, kumuha sila ng lisensya para pagdating sa checkpoint, mas madali sila. Kung di sila matatakot, dadaan sila ng wala, wala silang isipin na hulihin sila kasi wala naman silang dalang violation sa motor.
Uh, ang iyo pong uh, Albay Provincial Police Office, katuwang po ang uh, Libon Munis- uh, Municipal Police Station sa guidance po ng ating uh, Regional Director sa Police Brigadier General Best Raimundo Binque. Andito po, pinag-utos po niya na panatilihin ang uh, seguridad dito sa uh, munisipyo ng Libon at sa buong Albay. At uh, dito po, may concern po natin yung Libon. Uh, gusto po namin paramdam sa inyo na ang inyong kapulisan ay nandirito po, mamantabay sa inyo.
Mientras tanto, padagos man ang ginigibong paglibot kan Albay P P O sa iba pang election offices sa probinsya, ngani masiguro na magiging matrangkilo ang barangay asin Sangguniang Kabataan elections sa Oktubre. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.